R M N Network News.
Kauna-unahang unibersidad naman sa lalawigan ng Mindoro, pinasinayaan. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Marcelo Raro ng R M N Mindoro.
R M N Network News.
Isa nang ganap na unibersidad ang Occidental Mindoro State College o O M S C matapos ang halos apat na taong paghahanda nito. Ito ang ipinagmamalaki ni S U C President Doctor Albert Edaniol sa kanyang State of the College Address sa San Jose Occidental Mindoro kagabi. Sa kanyang uh, komprehensibong ulat, lumalabas na patungo na sila sa Level four State Universities and College matapos na ma-accomplish nito ang mga kinakailangan ng Commission on Higher Education para sa pagiging isang ganap na universidad tulad ng pagkakaroon ng accredited programs, mga doctorate holders na mga guro at mga pasilidad na nakakatugon sa mga pamantayan nito. Ang O M S C ay nagsimula bilang isang barangay high school noong nineteen sixty-six. Itinatag naman bilang San Jose Municipal High School sa bisa ng Republic Act number sixty-five sixty-eight na inisponsor ni Congresswoman Nene Sato. At noong nineteen eighty-three, ito ay naging Occidental Mindoro National College sa ilalim ng Batas Pambansa bilang five three one at sa kalaunan ito ay naging Occidental Mindoro State College noong two thousand nine sa bisa ng Republic Act ninety-seven forty-seven. At nitong Hulyo thirty, twenty twenty-one, ang O M S C ay ginawang Occidental Mindoro State University na sa ilalim ng Republic Act eleven fifty-eight seven na pinagtibay ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasama mo sa R M N Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, Tatak R M N.
R M N Network News.